Gusto mo bang mabaliw ang lalaki sa iyo? Meron ka bang jowa? May boyfriend ka ba? Kung gusto mong maging patay na patay siya sa iyo, makinig ka. Imbis na ikaw ang lalapit sa kanya, siya ang kusa na lalapit sa iyo. Eto, pinakauna, ibigay mo ang the best mo pagdating nyo sa inyong kaligayahan. Huwag kang tumira. Ibigay mo ang lahat ng nalalaman mo tungkol dyan. Kung meron kang alam na mga eksperimento, turuan mo. Siguraduhin mo lang na magaling ang performance mo. Dahil sa ganong paraan, siya ang kusang lalapit sa iyo. Maniwala ka, hindi aabutan ng twenty-four oras. Kukulitin ka niya kung kailan ulit mangyayari ang inyong kaganapan. Eto, never ka mag-reply sa kanya. Magpabitin ka. Magpamiss ka sa kanya. Sinisigurado ko sa iyo na hindi ka lang niya imi-message. Pupuntahan ka pa niya ng kusa sa bahay niyo. Gagawa ulit ng paraan yon upang maulit muli ang pinagsamahan niyo. You know what I mean. Dapat relax ka lang. Huwag kang atat na atat na magre-reply agad sa kanya. Huwag mong ipahalata na patay na patay ka rin sa kanya. Dahil ang lalaki, kapag ikaw ang kusa na lumapit sa kanya, well, sa una ay magiging okay ito sa kanila, magiging masaya sila. Pero kapag araw-araw mong ginagawa ang pangungulit mo, pag may message mo, naiinis na sila. Naboboring na sila sa iyo dahil paulit-ulit na lamang ang iyong senaryo. Ikaw mismo ang palaging lumalapit sa kanila. Ayaw ng mga lalaki yon. Kaya dapat marunong kang dumistansya. Huwag mong ipahalata na ikaw ay atat na atat, love na love mo siya, miss na miss mo na siya, tatawagan mo. Naku, kapag ganon, ay naku, sinasabi ko sa iyo, magsasawa ang lalaki sa iyo. Marahil sa una ay magugustuhan nila, pero habang tumatagal na ganyan ang gawain mo, nako, kapag ganon ay nasasakal sila. Kaya dapat relax ka lang. Paabutin mo muna ng tatlong araw, limang araw, ganon. At dapat, kung mag-reply ka sa kanya ay tipidin mo. Kung maaari ay gamitin mo lamang ng mga emoji, ganon lang. Dahil ang una niyang iisipin, wala kang gana sa kanya. Pwede ka namang magdahilan, busy ka, marami kang ginagawa. Sinasabi ko sa iyo, mababaliw sa kakaisip sa iyo si Dudong.
At sobra kanyang mamimiss. Meron kasing mga babae na masyadong obvious. Talagang patay na patay sa lalaki. Sila ang kusang nagme-message, sila ang kusang tumatawag, pinupuntahan pa sa bahay, hindi makomporme. Naku, naku girl, huwag mong ibaba ang iyong sarili. Dapat pigilan mo. Dapat siya ang maghabol sa iyo, hindi ikaw. Tapos kapag niloko ka, nabigo ka, iiyak ka, sasabihin mo, ah, binigay ko naman lahat-lahat. Ganon ang mga linyahan ng mga babae talaga kapag nabigo. Pag sinabing, ibinigay ko naman lahat, bakit ganon, ano pa ba ang kulang, me-eme, kung anong pinagsasabi sa sarili. Alam mo, sa mga lalaki na yan, huwag niyong ipakita na patay na patay kayo. Relax lang. Sa totoo lang, ang lalaki kasi, ayaw na ayaw nila yung parang investigador yung babae. Halos na lang oras-oras, minu-minuto, magme-message, tatanungin, anong ginagawa mo dyan, babe? Kamusta ka na? Kumain ka na ba? Ganito, ganyan? Okay lang naman na kamustahin mo siya. Tanungin mo kung nakakain na. Pero yung oras-oras, minu-minuto, tinatanong mo kung ano ang ginagawa niya, kung nasaan siya ngayon. Naku, sinasabi ko sa iyo, ayaw ng mga lalaki na ganun ang isang babae. Marahil sa una ay cute ito pakinggan para sa kanila. Pero habang tumatagal, ay nasasakal na sila. May mga babae din kasi na sobrang higpit sa kanilang boyfriend. Ay abay, kung ganyang klaseng karelasyon ka, ay dapat bigyan mo rin ng kalayaan, bigyan mo rin ng freedom. Hindi ka pa nga asawa, ganyan ka na. Paano na lang kapag kasal na kayo? E di mas doble pala ang higpit mo sa kanya. Naku, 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 kapag ganyan ka ay hindi kayo magtatagal ng isang lalaki. So ayun, kung saan na tayo tuloy napunta. Balik tayo doon kung paano mapa-obsess sa iyo ang isang lalaki. Eto, gamitin mo ang social media. Mag-post ka ng magagandang larawan mo. Kung saan feeling mo ay napakaganda mo. Lahat ng aura mo or kahit saan ka man napunta, i-post mo sa social media na ikaw ay masaya. Ipakita mo sa kanya na masaya ka. Kaya mong maging masaya kahit wala siya. May mga ibang babae kasi or lalaki, dinidepend nila ang kanilang happiness, ang kanilang kaligayahan kapag kasama lang nila ang kanilang karelasyon. Ako, huwag yung ganon. Dapat maging masaya ka kahit wala ang jowa mo sa tabi mo. Ipakita mo sa kanya na kaya mong ngumiti, kaya mong lumigaya kahit wala siya sa tabi mo or hindi mo siya kasama. Dahil sa ganong paraan ay maiinggit siya na kaya mo palang lumigaya kahit wala siya.
Meron kasi na magkarelasyon, mapababae man, mapalalaki man. Kapag halimbawa may lakad si girl, syempre gusto niyang magpasama sa kanyang boyfriend, pupunta sila ng birthday. Tapos naman ang lalaki ay ayaw sumama kasi nga may lakad din. Syempre si girl biglang magtatampo, ibablock agad sa Facebook. Nako nako Inday, kapag ganon klase kang karelasyon, masyado mo lang pinapaliit ang sarili mo sa iyong jowa. Kapag hindi siya sumama sa iyo, go! Ipakita mo sa kanya na kaya mong maging masaya, kaya mong umalis kahit wala siya. Uulitin ko, huwag mong i-depend, never mong i-depend ang kaligayahan mo sa kanya. Tandaan mo, Inday, maraming paraan para maging masaya. Dahil sa ganyang paraan, tinutulungan mo ang sarili mo. At the end of the day, halimbawa, naghiwalay na kayo, niloko ka pala niya. At least, okay lang sa'yo, hindi masyadong masakit. Dahil kaya mo naman na kahit wala siya, di ba? So, ayun lamang ang ibabahagi ko kung paano ma-obsess sa iyo ang isang lalaki, kung paano kanya na mas lalong mamahalin. Meron lang akong advice para sa mga magkarelasyon dyan, yung mga newly, yung mga bagong sagot pa lang, yung kakaumpisa pa lang ng kanilang relasyon. Ito ang advice ko sa inyo mga ining, mga dudong, makinig kayong mabuti. Siyempre kapag mga bata pa talaga, normal lang yan, hot na hot pa sa pagmamahalan, yung "Hi babe, halika na, tara na, baka mahuli tayo." O, di ba? Ang sweet ng tawagan? Anyway, ang advice ko sa inyo ay relax lang kayong dalawa. Huwag nang sugod ng sugod, especially sa mga babae. Hayaan nyo mismo ang lalaki na lumapit sa iyo. Dahil kung tunay kanyang mahal, imi-message ka niya palagi. Kakamustahin ka niya, pupuntahan ka niya sa bahay niyo, at wala siyang pakialam kahit nandyan ang mga magulang mo. Alam mo, yan ang mas maganda. Pumupunta talaga ang lalaki sa bahay ng babae. Sign of respect yon. At least nakikilala niya kung sino yung mga nanay mo, sino yung tatay mo, sino yung mga kapatid mo. May mga lalaki kasi na walang pakialam sa pamilya ng babae at never pumupunta sa bahay ng babae dahil natakot kasi ganito, ganyan. So, yun ang advice ko sa mga babae. Huwag kayong masyadong atat. Huwag niyong ipakita na patay na patay kayo sa boyfriend niyo porke ang gwapo-gwapo. At kayo naman mga dudong, kung meron kayong girlfriend, syempre ingatan nyo rin yung girlfriend nyo dahil hindi yan sila laruan na kung maglipas ng isang buwan ay ayaw nyo na, makikipag-break na kayo. Naku, huwag naman ganon. Kaya, kaya dapat siguraduhin mo. Siguraduhin mo sa iyong puso na mahal na mahal mo talaga ang isang babae. Huwag nang sugod ng sugod, porke nagpa-regards lang sa iyo ang isang babae ay liligawan mo na kahit hindi ka naman sigurado sa iyong nararamdaman. Pagkatapos lumipas ang ilang buwan ay ayaw mo na, nagsawa ka na. Naku, huwag naman ganon. So, ayun lang ang aking ibabahagi kung paano talagang mahalin ka ng todo ng isang lalaki. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat kung Hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat! Bye!